Hindi na nakapagpigil pa ang aktres at writer na si Bela Padilla matapos niyang mapanood ang viral video ni Cat Arambulo habang namamasyal sa gitna ng baha na dulot ng Super Typhoon Carina, kung saan napakaraming pinsala ang ginawa sa bansa. Nitong July 25 nang humupa na ang bagyong Carina, ay naglabas ng pagkadismaya si Bela through her IG stories sa mga taong insensitive sa hirap na dinanas ng mga naapektuhan ng bagyo. Ipinost ni Bela ang isang picture ng lalaki habang inililikas ang mga alaga nitong aso habang pinapayungan ang mga ito. Kita sa mukha nila ang takot sa baha, sa lakas ng hangin at ulan. Ang ibang netizens naman ay inirelate si Cat Arambulo sa movie na Parasite sa eksena kung saan binanggit ng rich lady, "Today the sky is blue and no pollution. Thanks to all the rain yesterday." Na tila wala itong kaalam-alam sa hirap, takot, gutom at danger na dulot ng bagyo sa mga taong in a less fortunate situation. Caption ni Bela, "You see people risking their lives for their loved ones. And your question is if your kids can use a floaty here. Come on." Dagdag pa ni Bela, "Could have been a nice teaching moment for your kids. But," ang tila pinatutungkulan ni Bela sa kanyang post ay ang trending video ng socialite na si Cat Arambulo na tila walang pake sa panganib na dulot ng bagyo at baha sa mga taong labis na napinsala ng bagyong Carina. Bagkus ay concern ito kung pwedeng mag-floaty ang kanyang mga anak sa baha at pwede din daw sila gumamit ng wakeboard. Narito ang nasabing video.
Wow. So, Asher, Alana, this is your first time to experience baha like this. Wow, look at this.
Yeah. The school.
Wow, the baha is nuts. Alana, this is the first time ever you've seen this, no?
Wait, wait, imagine if we just get a floaty and then there were cars.
Ay! Ako, nahulog ako.
How are you?
So first time for the kids to experience baha here in Manila.
Mama, you know what you can do? You can get a floaty, and if there are no cars, you can put it.
What? You want a floaty?
And then you can go swim.
Safe ba mag-floaty dyan?
CPMI.
Baka safe kaya mag-floaty dyan, Yaya?
Hello.
I guess so. It's just water, no?
Yeah, right?
Should we try?
For
Yeah, it's gonna be such a fun idea.
<laughs> We should wakeboard.
It's a condo.
Samantala, kahit nasa London si Bela, ay pinilit niyang makagawa ng paraan para makapagbigay ng immediate na tulong sa mga naapektuhan ng bagyo.
You guys can use Sendwave if you don't have accounts in the Philippines to be able to send back home to help during this calamity. So I'm gonna go on to the next video again.
Nanawagan rin si Bela sa mga kababayan na kung kaya ay magbigay ng tulong hindi lang sa mga tao kundi sa mga hayop na nangangailangan.
If you're in Manila, I hope you guys can, in behalf of all of us here, extend help and kindness, not just to people, but to animals you see on the street as well, whoever needs it.
Samantala, kaliwa't kanan ang batikos kay Cat Arambulo dahil sa naturang video, habang compliments naman ang bumuhos kay Bela dahil nagawa nitong tumulong kahit nasa labas ng bansa. Comments ng netizen tungo kay Bela. She donates constantly actually. Nagpost pa siya sa IG stories niya ng pag-donate from abroad. Palagi yan namimigay ng school supplies, damit, gamit. Hindi kasi lahat kailangan i-post. Habang ito naman ang comments tungo kay Cat Arambulo. As usual, it's Cat Arambulo. She feels so entitled after marrying a scion of a rich family. Tama si Bela, ang ganda sanang opportunity to teach the kids to be grateful when they are safe and in better condition. Pero yan pinapakita niya sa kids niya. She's raising her kids to be mata pobre. She's asking kung pwede mag-floaty doon, as if she would. She's trying too hard to emphasize she's ignorant about flood and that she is rich and an effing socialite. Siya din yung minura mga workers during pandemic na walang choice kung hindi lumabas at pumasok sa trabaho. Ano pong masasabi niyo sa videong ito ni Cat Arambulo? Share your thoughts below.